What's up, ketchup? Welcome to Joping Calamar TV. Guys, nandito kami ngayon sa Saucy. Guys, anong pangalan? Saucy? Saucy?
Saucy Wings.
Saucy? Saucy daw.
Ano, bali, parang AOA po ata.
Anong pangalan? Sa akin, oo. Ay, hindi. Anong pangalan? Saucy Wings?
Saucy Wings po.
Hello po. Sa inyo to? Ha? Kayo may-ari?
Yung kuya ko po, hindi po ako.
Ang totoo.
Yung kuya ko lang po.
Kilala ko. Kapatid ka niya?
Hindi po, pinsan po.
Paparating ko yan, ha. Pag pumunta sa parlor. Ay, pinsan ka maliit? Hindi nga, totoo nga.
Pinsan ko po.
Pinsan mo?
Apo.
Anong pangalan niya? O, hindi mo alam, bantay ka lang. Get pwede pa picture? Diyan sa, nagba-vlog ako, hi to my vlog. Saucy Wing. Dito lang sa may Baclaran. Ano to, street na to? Ah, Opeña Street. Sa likod ng simbahan po. Daming tao. Ayan. Kaso lang init. Haba ng pila. Hindi nga, pinsan mo nga. Anong pangalan?
Confidential po eh.
Ala. Oy. Okay, thank you for watching Joping Calamar TV. Bye. Grabe, ang init sa loob lumalabas. Unli Wings po.